Mga ka-Express, sa dami ng mga balitang lumalabas tungkol kay Kai Sotto, may ilan sa atin ang nawawala na ng pag-asa. Marami ang nagsasabing tapos na ang NBA dream ng ating 7'3 na pambato. Pero teka lang, mga ka-Express, sigurado pa kayo dyan? Well, sa video na to, panoorin natin ang buong katotohanan kung bakit masasabi nating swerte pa rin si Kai at on target pa rin siya sa kanyang NBA dream, kahit pa siya kasalukuyang nagre-recover mula sa isang matinding injury. Dito niyo malalaman kung paano siya maihahambing sa iba pang mga Asian players na kung saan bakit hindi pa huli ang lahat. Kaya make sure na manatili kayo hanggang dulo ng video dahil baka sa huli, kayo mismo ang mapapasabi ng "Teka, may pag-asa pa nga." Unang sumiklab ang hype ni Kai Sotto noong teenager pa siya. Angat na angat siya sa mga local tournaments dahil sa kanyang kakaibang kombinasyon ng height and skill. Siya ay hindi lang basta matangkad, marunong din siyang magdala ng bola, pumoste at magpasa. Kaya naman nang nagdesisyon siyang magpunta ng US at sumali sa NBA G League Team Ignite, maraming Pinoy ang umasa. Pero hindi ito natuloy. At doon nagsimulang umikot ang mga haka-haka. Bakit hindi siya natuloy sa G League? Bakit hindi siya na-draft? Bakit parang nauurong ang kanyang karera? Isa sa mga pangunahing dahilan ay hilaw pa noon ang katawan ni Kai. Oo, may talento, may taas, may basketball IQ, pero hindi pa sapat ang physical readiness niya para makipagsabayan sa mga grown men ng NBA. Kung titingnan ang mga footage niya sa mga pre-draft workouts, madali siyang naitulak, hirap siya sa contact, at mukhang kailangan pa niya ng mas matinding strength training. So ngayon, balikan natin ang mainit-init na punto. Si Kevin Quiambao ay 24 years old na ngayon at ngayon pa lang siya papunta ng US para subukang makapasok sa NBA. Oo, ka-Express, 24 na si Kevin Quiambao at hindi pa rin siya sumusuko. Well, kung tutuusin, mas mature na siya both mentally and physically, pero hindi rin agad-agad ang opportunity. Kaya kung si Kevin Quiambao na 24 ay may chance pa, paano pa kaya si Kai na 22 years old pa lang? Sa simpleng math, Kai still has at least 3 solid years to pursue his NBA dream. At hindi lang basta years, yun ay mga taon na maaari niyang gamitin para magpalakas.
Mag-recover at magpakitang gilas muli sa international stage. Tingnan din natin itong si Yuki Kawamura ng Japan. Isa siya sa pinakasikat na players ngayon sa Japan B-League at kagaya ni Kai, hindi rin siya madaling nakapasok sa NBA. And guess what? 23 years old na si Yuki nang nakapasok sa NBA. Ito ang punto ko, mga ka-express, hindi lahat nadadaan sa bilis ng pagsikat. Ang mahalaga, consistent ang effort and you know how to bounce back. At kung may isang bagay na hindi pwedeng ikaila ni Kai, yan ay ang kanyang resiliency. Sa kabila ng lahat ng setbacks, injuries, at pangungutya, hindi siya tumigil. Ang pinakabago at pinakamabigat na hamon sa karera ni Kai ay ang kanyang ACL injury. Para sa mga hindi familiar, ang ACL injury ay isa sa pinakaseryosong injury para sa mga atleta, lalo na sa basketball. Madalas ito ang dahilan ng pagkahinto ng mga karera, pero sa kaso ni Kai, hindi ito naging katapusan, bagkus ito ay naging simula ng panibagong yugto. Batid natin na nasa tamang momentum na siya bago ang injury. Nakitaan siya ng improvement sa Japan B-League and there were whispers of NBA workouts lined up. Kaya nga maraming nadismaya nang biglang dumating ang injury. Pero kung babalikan natin ang timeline, Kai's body was just starting to mature. Lumulubo na ang katawan niya, unti-unti na siyang nagkakamuscle mass at mas nagiging agresibo sa ilalim. Ngayong nasa rehabilitation stage siya, dito natin makikita kung gaano kaimportante ang kanyang mindset. Hindi ito ang unang beses na siya ay nadapa, pero hindi ito ang unang beses na siya ay bumangon. Ayon sa mga sources na malapit kay Kai, very focused siya sa recovery. May sarili siyang strength and conditioning coach, nutritionist, at physio team. Well, hindi basta-bastang rehab ang ginagawa niya. Ito ay isang NBA level na training program na sinisiguro na pagbalik ni Kai, ibang Kai Sotto na ang makikita natin. Well, ang NBA ay hindi takbuhan, ito ay marathon. Ito ang bagay na hindi alam ng marami. Ang pagpasok sa NBA ay hindi sprint, ito ay marathon. Maraming NBA players ang hindi na-draft sa kanilang early 20s. Si PJ Tucker, 27 years old bago naging mainstay sa NBA. Si Joe Ingles, 26. Si Jeremy Lin, 24. At marami pang iba. Kaya ang edad ni Kai na 22, ay golden age pa rin. Sa susunod na taon, 23. Sa susunod pa, 24. Lahat ng ito ay nasa loob pa rin ng window ng NBA potential. At kung consistent ang development, at lalo na kung makapagpakitang gilas siya sa mga summer leagues, FIBA tournaments at private team workouts, malaki pa rin ang chance niyang makuha ang atensyon ng kahit isang NBA team. Pero higit pa sa personal niyang ambisyon, ang kwento ni Kai ay kwento nating lahat. Hindi lang ito tungkol sa isang player na gusto makapasok sa NBA. Ito ay tungkol sa milyong-milyong Pinoy na nangangarap, tumitindig mula sa pagkadapa at patuloy na lumalaban. Kaya kahit anong sabihin ng mga bashers, kahit anong batikos ang tanggapin niya, hindi basta-basta mawawala ang suporta ng sambayanang Pilipino. Dahil sa bawat three-point shot niya, sa bawat rebound, sa bawat block, bitbit ni Kai ang pangalan ng Pilipinas. Hindi natin dapat sukuan ang isang atleta na hindi sumusuko sa sarili niyang pangarap. Ang mga early setbacks ni Kai ay naging aral at gabay para sa mas matatag niyang pagbabalik. At sa bawat araw na siya'y nagpupursige sa kanyang recovery at development, ito ay isang hakbang palapit sa kanyang tagumpay. Ang tanong lang ay tayo ba ay mananatiling kasama niya hanggang sa dulo? Kaya sa inyo mga ka-express na patuloy na sumusuporta, saludo kami sa inyo. Ang NBA Dream ni Kai ay hindi lang kwento ng isang manlalaro, kundi kwento ng isang buong bansa na handang tumaya sa posibilidad, sa pangarap at sa pagbabalik. Kaya tara, sabay-sabay nating abangan ang susunod na kabanata. Dahil malay natin sa susunod na season, masasaksihan na natin ang katuparan ng matagal na nating minimithi. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe.